Bulldog, bulldog.
Turuan mo siya ng teknik sa kamay.
Ito, oh, kailangan meron kang may hangin yung loob ng kamay mo, palad mo. Tapos para pagka ginanon mo siya, mapapatalsik mo yung goma. Huh? Hindi na marunong. Yun o. Kita mo yan?
Hindi ko kaya eh.
Kaya nga pag-aralan mo eh. Panoorin mo ako. Hmm.
Aray!
Huwag mong lalagyan ng butas yung mga yung gilid ng kamay mo. Hmm. Yan, mga ganyan siya. Ito, dito mo siya lalagay yung isa, oh.
Aray!
Nakaganyan, oh, para walang lalabas na hangin.
Mm.
Oh. Huwag mo ididiin. Yan.
Mm.
Sige, subukan mo. Dito mo nga lalagay ito, oh, para nakatakpan yung likod, para may hangin yung loob ng kamay mo.
Mm.
Sige. Sige lang, practice mo lang, oh. Kailangan mag, para ka nag-iipon ng hangin dito sa loob ng kamay mo.
Dapat yung butas nasa harap.
Mm-hmm. May butas sa harap.
Dapat may butas sa harap. Sa, lo- sa li- ibang part, wala.
Ay, ito. Meron kasing ano eh. <laughs>
Ay, nagmamap na si Sir. Oh.
Hindi ko kaya.
Kaya mo, pag-aralan mo nga eh.
<laughs>
Oo, yun, tinan mo ako.
Mm.
Oo, yun, tumatalsik ko. Ganun yun. Sige, laro tayo. Uh, ito yung sa'yo, di ba?
Mm. Uh.
Parang karera yan ng goma eh.
Ah!
Oh.
Ano ba, wait?
Wisdom!
Sige, sige. Oh.
Sali ka dun.
Eh, di ba, ganyan, ganyan, igaganito mo yung kamay mo.
Mm.
Pa-curve dapat.
Pag, tapos, para, yung, para mong tinatakot yung hangin.
<coughs>
Kasi ipunin mo dun sa loob ng kamay mo.
Oh.
Para pagka tumira ka, yung binagsak mo, may hangin.
Mm.
Oh, ba?
Galing!
<laughs>
Galing ni Wisdom ah. <laughs>
Hindi ko kaya.
Kapag aralan mo nga eh.
Huwag mo
Hindi ko.
Hindi naman, hindi naman porket sinabi sa'yo yung gagawin, alam mo na kagad eh.
sabihin hindi mo kaya. Oo nga.
Kaya nga sa, kaya nga pinag-aaralan, practice. Kailangan mo mag-practice para matuto ka.
Ah!
Wisdom?
Oh. Oh, di ba? Kasi nga nag-iipon ka ng hangin dito.
Ah! Wait!
Shut, shh, Wisdom, huwag nananakit.
Naalala ko tuloy yung kababata ko isa.
Bakit?
Eh, magaling siya magdampa eh. Namatay na eh.
Ang galing ni Wisdom ah.
Ano ba, wait?
Kung mag-aaway.
Ah!
Ay. Sakit.
Ikaw nga, Wiz. Ikaw nga.
Dati sa ano pa kami naglalaro, eh, sahig talaga eh, yung konkreto.
Semento.
Semento.
Galing!
Oo, layo.
Galing ni Bunso, ah.
Tinan mo. Di mo nakita eh, layo eh. Tinan mo, tinan mo. Oh.
Uy!
Alika nga ka na yung kamay mo.
Uy, guma ko yung isa. Ay!
Uy, makinig ka daw kasi.
Guma ko tong isa eh!
Pabayaan mo na yung goma, turo, turuan kita paano tumira.
Dito.
Kamay mo, okay na.